Ano yan? Sili. Kahapon ko lang tinanim. Nilipat ko na sila dyan. Siguro mga mahigit 80, 70 lahat. Pinagdikit-dikit ko para pag lumaki, may yung kumpol yung bunga. Ganon din sa kamatis. So kahapon lang din yan nilagay ko yung mga kahoy na yan. Kailangan talaga siya bakuran kasi may aso kaming dalawa ditong makulit. So yan na yung kamatis, malalaki na rin. Ito yung mga unang nilipat dito kaya malalaki na. Siguro mga isang linggo, mga bulaklak na rin yung iba dyan. Puro kamatis. Bakuran ko pa din yung likod na yan para hindi talaga masira ng aso. Kasi makulit din eh. Dito naman, nilagay ko lang tong talbos ng kamote. Tignan ko lang kung dadami siya. Dito itong dalawa kong ampalaya. Dalawa pa lang kasi wala akong, mahirap akong makahanap ng buto. Laging mura yung nabibili namin. Itong isa malaki na to. Kasi ito, namatay na to, tas yan, bumabawi siya dahil nung naglagay ako ng tali, yan, natamaan siguro siya yung ugat niya. Kaya mapapansin, madilaw-dilaw na yung baba. Mamamatay na sana yan eh, tas biglang yan, nabawi ko sa pagdilig. Kaya nabuhay ulit. Ito naman yung kalabasa ko. Hindi ko alam kung kailangan ko ba silang paghiwalayin. Kasi itong isang malaki, parang mamamatay na. Ito yung nauna, malaki yan. Tapos hanggang ngayon, di pa rin gumagapang. Tapos sinunod ko dito sa tabi niya yung iba. Tapos nabuhay yata yung lahat ng buto. Kaya ganyan, hindi ko alam kung kailangan ko ba siya paghiwalayin. Baka nag-aagawan sila ng pagkain. Ito naman yung buto ng melon. Yan, meron pa dun buto. Tatanim ko din dyan. Ano ko lang, experiment ko lang kung mabubuhay ba. Sayang din naman yung buto. Yan pa lang yung garden ko.
Yan, ito matagal na nandito na talaga ito paglipat namin. Makikita nyo malalaki yung saging. Yan. Dito na talaga yan paglipat namin. Tapos itong ano, langka, yan. Dito na rin yan. Pero ngayon, lumipat namin ngayon ang nagbunga. Lalaki na rin. So, dito talaga nag-iisip ako ng paraan kung anong gagawin ko kasi karamihan dito bago lumaki yun, namamatay. Ang dami na nahulog. Oh. Nabubulok siya katulad na ito. So, kahit anong gawin talaga daw, ganyan talaga. Pero, ang dami na kasi oh. Mas marami pa yung nasisira kaysa sa lumalaki ng tuluyan. Pero sana marami kaming mapalaki dito. Kasi yung saging din, may saging na rin yung apat yata tatlo. Nakakuha na rin kami ng puso ng saging dyan, dalawa din. Tapos meron pa dun. Isa, dalawa, tatlo, apat din. Ayan. Tapos bibili pa ako ng talong. Kasi yung talong dito ito yan eh. Matanda na rin kasi ito, sira-siraan na. Pagdating namin ganyan na eh. Kumbaga hindi na naman nakaayos. Eh, may tinatanim ako ng buto. Pero nakatanim na ako, hindi lang nabuhay. Eh, ngayon, hindi ko alam kung makabuhay pa ako. Kapag hindi ako nakabuhay ng buto ng talong, bibili ako dyan sa tabi. Ganyan nakalaki siguro. Para di ko alam kung saan ko ilalagay dito or kahit saan. Pero yan pa lang. Kahapon katatapos ko lang yan. Ilipat mga sili. Sana mabuhay silang lahat. Sana mabuhay. So yan. Kakabili ko lang din ng hose. Yan yung hose na yan. Dahil sa hose na yan, mas napapadali yung pagdilig ko dito. Pero nawala din yung pera ko. <laughs> So yan pa lang yung garden ko. Hindi ko alam kung ano. Pero marami pa ako siguro ilalagay dyan. Tapos may kamatis din pala ako dito. Kasi yung kamatis ko dun, ang dami pa dun di pa nalilipat. Kumbaga pag may nasira, may pampalit ako pag namatay. Pero di, ang dami pa kasi na yun. Tapos dun yan, yung kamatis pa yan. Medyo malalaki na rin. Siguro maglalagay pa ako sa palibot ng bahay kung ano-ano para hindi naman masayang yung lupa dito. At kung sino man yung Halimbawa, malilipat kami, sino man ang mga panika titira ulit dito, eh saan maalagaan ng maayos para meron din silang makuha dito. So, yan lang.